Ayan guys, kamusta kayo? Ngayon nagsusorting tayo ng kalamansi kasi biglaan akong dinalhan dito ng aking mga biyanan. Hindi ko akalain na may pagbisita pala nila, may dala silang kalamansi. Kasi ako yung mahilig magkalamansi. Kaya ngayon, napakarami nito. Siguro around ano to, 22 kilos daw to. Pero nung dinala sa akin, sinusorting ko pa rin siya kasi ito ay galing sa truck. Hindi ko alam kung saan mismo ito galing. Pero nabili daw kasi nila ito sa ano ay sa may nakita silang truck, may lamang prutas. Kasama may mga mangga, kalamansi. Isa na nga itong kalamansi. Kaya kataon, dinala naman ito sa akin. Naka ano ito eh, naka parang ano siya, yung paleta, yan, ganito. Kaya ngayon mag-sorting tayo kahit gabi na kasi kapag ka pinatagal ko pa ito, ito ay mabubulukan tayo. Ito. Kaya ngayon ang problema ko, kung saan ko ito i-dispatch bukas. Pwedeng sa palengke, pwedeng sa mga inasalan. Yun nga lang, siyempre namuhunan lang din tayo kaya hindi natin pwedeng mapresyohan sa mga ganun ng mahal. Hindi katulad sa presyo ng palengke na nagwa 100 plus. Kasi dito sa amin sa Camarines Norte, ang kilo ng kalamansi sa mga palengkehan ay naglalaro sa 100 to 120 per kilo. Pero kung dadalhin ko naman ito sa palengke, wala tayong pwesto. Ang choice ko ay dalhin natin ito sa mga mismong nagtitinda sa palengke. Pero yung presyo sa kanila is parang farm gate lang. Kaya kinuha ko na lang din kasi ang mga nagdala nito sa akin ay mga biyanan ko. Kapag kailangan ko lang maipaubos ito. Siyempre nakakahiya naman pag biyanan mga nagbigay sa iyo. Mahirap naman tanggihan ng mga biyanan. Kaya ang gagawin ko bukas ay dadalhin ko na lang ito sa inasalan. Kung hindi man maubos sa inasalan, titingnan natin sa palengke. Pero yung puhunan natin is ano lang, balik puhunan lang tayo. Ito.
Kaya tingnan. Ang ginagawa kong sorting kapag may ganito na. Ayan, kapag yung wala na siyang, kung nakikita nyo, wala na siyang corona sa dito. Nilalagay ko rin dito as hindi pa naman siya reject, pwede pa naman gamitin. Pero ako kasi mas gusto ko yung talagang good quality talaga. Para pagka binigay mo sa bibili sa iyo is hindi ka naman mahiya na ibenta yung produkto mo kasi quality. Yan. Siyempre pagka ganito, tulad dito wala ng corona, mapapansin nyo, dito ko na yung nalalagay. Tapos ito, dito naman siya. Bali naka sorting na ako ng ito. Ito goods to lahat. Yan, ito hanggang dito. Tapos ito na yung pwede pa naman siya, pero sa akin reject na to. Tapos ito naman, totally bulok na yan, hindi na yan mapapakinabangan. Ano na yan, pataba na yan sa lupa. Dito. Sobrang dami ito. Kaya nga nung dinala ito sa akin, grabe, sobrang nagulat ako na dala pala sila ng isang kahon ng kalamansi. Kaya napakamot na lang din ako sa ulo. Sabi ko mahirap itong paubos. Lalo na biglaan. Hindi ko alam kung saan ko padadalhin to. Actually, pwede itong ganitong kalamansi, pinanglilinis daw to sa kaburan or yung mga nangunguha ng ginto. Kasi ang Camarines Norte, ang isa sa source of income ng mga karatig bayan namin ay pagiginto. Tulad dito sa pinakakilala ang bayan ng Paracale. Yan, tsaka isa na ang Panganiban. Kaya ito, pwede natin ito dong dalahin. Pero yun nga lang, wala pa tayo dong contact. Wala pa tayong direct buyer. Pwede natin pagdala. Kaya, ayun naman guys.
Ito. Grabe, pagka ano nga talaga, hindi talaga pag sa kalamansi talaga hindi mo maiwasan ang bulok. Pero sa kahit ano namang ano, gulay, lalo na pag ganito, pag gulay, prutas, lalo na pag ganitong bultuhan, syempre ibabiyahe ito. May stock pa ito ng mga ilang araw. So ganun yung mga nangyayari. Kaya nagkakaroon ng bulok sa kapag mga bultuhan. Oh. Kaya sa ano, sa mga ganito, expected na natin yan na may ganitong may nabubulok. Kasi yan ay tinatransport pa. Yung iba na-stock pa ng ilang araw bago mapaubos. Kaya hindi maiwasan. Kaya ang gagawin ko dito ay after natin mag-sorting, huhugasan natin ito para hindi naman mag-amoy bulok. Tsaka para hindi din makahawa ng ano. Yan, malapit tayo matapos. Ito. Kaya hopefully mapaubos ko ito bukas. Kasi talagang marami ito. Hindi ko alam kung saan ko dadalhin. Ayan. So hanggang doon lamang guys. Maraming salamat sa inyo sa panonood.